Sad news para sa mga fans ng Tambalang Kathniel dahil mukhang tinuldukan na ng teen queen na si Kathryn Bernardo ang mga kumakalat na balita ngayon sa social media na pagkakaroon nila ng comeback ng dating karelasyong si Daniel Padilla. Nagsimula ang comeback rumors nang umattend siya ng kasal ni Robi Domingo kung saan present din si Daniel Padilla. Maraming mga kumalat na litrato at videos ng pagiging malapit pa din nila ni Daniel at ang mga pahawak braso moments pa nito sa kanya na naging dahilan naman para umasa ang mga fans na nagkabalikan na sila. Pero ngayong araw nga na ito ay tinuldukan na nga ni Kathryn Bernardo ang mga usap-usapan ng possible comeback nila ni Daniel Padilla. In-unfollow na kasi ni Kathryn si D J sa Instagram na tila nangangahulugan na burning bridges na si Kath o pinuputol na niya ang anumang ugnayan sa dati niyang karelasyon. Pero bukod naman kay Daniel Padilla ay nabigla ang lahat ng i-unfollow din ni Kathryn sina Liza Soberano, Julia Barretto at Gillian Vicencio. Gets ng lahat kung bakit niya in-unfollow si Daniel dahil di umano'y nag-cheat ito sa kanya. Pero na-shocks nga ang mga netizens kung bakit in-unfollow niya rin sina Liza. Tanong ngayon ng taong bayan, ano ang issue ng teen queen kina Liza, Julia at Gillian? O simpleng naglilinis lang ng mga hindi importanteng tao si Kathryn sa I G niya? Sa ngayon ay wala pang opisyal na pahayag ang bawat kampo patungkol sa issue. So ano po ang masasabi nyo dito? Para sa iba pang showbiz update, mag-subscribe at follow lamang po.